Yun, buya na mga amigo, hapon na. Kami tatali na muna dito at naabutan na kami ng dilim. Maagang gumabi ngayon mga amigo. Alas singko trenta pa lang, madilim, uh, malapit ng dumilim. Oh, gawa ng ganyan talaga pagka ganitong October na. Wala, mahigit may laman oh. Okay. Oh. Ayun, may naka-area na siya, may buhay-buhay na naka-area. Ito, ito din, oh, yan, yan, oh, naghulog na ng uh, buhay-buhay si Odo. Yun, oh. Malay mo, ngayon pala may pagbigyan na tayo. Ba, bubuhayin niya ulit, oh. Ang dadalawa ng hulog. Ayun, oh, mga amigo. Mahaba-haba nga pala yung tambay namin dito. Hindi lang ako nakakapag-video dito. Nag-live lang ako isang beses nitong minsan. Nasa, ilang, ilang gabi na ba tayo? Wala na naman, apat na. Ah, tatlo pa lang. O, tatlong gabi kami dito na naka-standby. O, pinalipas natin yung medyo masamang panahon. Kaya lang naman sana mga amigo, pero medyo magtitiis kami ng alon. Kulang na rin yung aking yelo. May, ang ginawa ko, bininta ko na lang yung aking isang huli. Hindi na nga ako nakapag-video nga pala nung aking ibinta yung huli ko dito. Ah, mama isang uh, big tuna. Yun. Tapos, sabi ko, malulugi kung iuuwi ko, wala na kaming yelo. Ah, yung pinagbilang ko, bibili na lang ako ng yelo dyan. Limang bloke lang ikakarga namin ngayon. Ah, mag-ano lang kami na ma, kahit maibalik lang yung ko namin. Maibalik lang yung uh, konsumo. Oo, sana kumita, hindi basta balik. Oo. Gawa ng sabi nila, medyo tumumal na daw yung big tuna. O, parang uh, sabi ko baka naman dala lang ng pagbilog ng buwan. Kasi bilog na bilog yung buwan. Kaya sabi ko, sige, uh, kung tutuusin, kahit kahapon, ari na sana kaming umalis. Medyo maulan nga lang ang uh, labanan. Pero sabi ko, ngayon na lang. Para ano siya, yung buwan medyo bawas na. Bilog na bilog yung buwan, kaya medyo mahina ang kain ng isda. Yun. Dadaan lang kami doon sa Bungliw, sa Yiluhan. Kakarga tayo ng yelo doon. Yan mga amigo. Tambay tayo dito ng uh, bali Tatlong gabi. Tatlong araw. Ayun, iba na yung kasama natin mga amigo. At yung ating dating kasama, si Terong. Masama daw ang pakiramdam. O, may isa pa sanang uh, gusto din sumama. Kahapon nagsabi, nasasama daw siya sa akin. Siya na yung nagpresenta sa kasama ang problema. Sinaman din. Gawa ng maghapon, babad kahapon sa basa. Ay, tinatrangkaso na daw. O, di sana kung nagkataon, apat kami ngayon sa laot. Yan, pinsan ko yan mga amigo, si Odo. Pinakagwapo kong pinsan dito sa Bungliw. Odo! Kaya naman, tingnan nyo naman kung gano'ng kagwapo na yan. O, basta mga pinsan ko, gwapo. <clears throat>
Pisang ko gwapo! Meron pa yung pisang natin gwapo ah. Ah, ano na?
Pampa, ang isang pinsan gwapo. Si J.
Ay lagi, laki lagi ng laki, at hindi daw nakababati.
Cap J. Bulanyos. Oo. <laughs> Yan, nagbubuhat ng kanyang pambahay. Ayan. Ah, tumatakbo yung ano eh, kaya mabigat.
Ay, yung tuwan ng kabila.
Tumakbo yung mabigat na bato. Habang binabanto niya, natakbo din. Pupunta sa angkla. Hindi sabay nga naman bubuhatin, mabigat. Sana may abutan pa tayong bigto na sa laot. Pag wala naman, ay di marami namang isang maliliit, yung mga dilawan tulingan. Ano. Pero mayroon pa yan, mayroon pa. Hindi pa yan talaga wala. May plano ka ulit dumayo sa Subic?
Sa makuha, papunta pa doon.
Ha?
Hindi pa ako sigurado.
Bakit?
Tatablayan pa ako. <laughs> Tinatamad pa.
Maganda, jackpatan na yata doon ngayon. Nakamagandang mga huli na ngayon doon.
Sa
Nga. Si Jojo yata ikaw na eh. Nasa kulang isang milyon ang binta.
Oo. Mahigit nine hundred. Sinanay din.
Kasama, oo, kasama ko doon, isang milyon ang binta.
Ha?
Ito kasama ko, naka isang milyon ang binta.
Binta, oo.
Isang kasama ko doon.
Nasibad na ang barilis doon ay. Ito nga pala mga amigo, galing na rin ito ng Subic. Pinagkasama ito nung mag-vlog kami ni Kasuyo doon na nagbaba na isda sa kawan. Paranaque. Yan. Kasama ito doon. Kayo kumon lahat doon, nanay.
Ha?
Kumon kayo lahat.
Oo.
Pero nung una, pasahero ka.
Pasahero ako unang unang laot. Unang laot.
Isang laot lang ang pasahero. Tapos kinumon ka na kagad.
Oo.
Ay ano yung series, ano, may porsyento.
Meron na yun.
Lamang, lamang lang ang parte ng series.
one percent din yata ang pa doon.
Ha?
one percent din yata ang ano doon, sa series.
Ang series? Ah, sa gross.
Malaki din yun.
Bawat isang seriesan. Kukunin muna yun, yung one percent ng magsiseries, tigo one percent, tapos ay three percent sa kapitan. Tanggalin yung konsumo bago partihin, ano eh.
Oo.
At yung magsiseries ay, abay, talaga may tiyaga na yun.
Talagang punuan din sila.
Ah?
Punuan din ang story. Kung kami ibabaw na ito dito.
Doon na, lampas na. Lampas naman na yung mababaw, lampas na. Malapit lang din doon yun. Sumayad ako din ay.
Sa may bayan.
Ah?
May bayan, mababaw.
Mm-hmm.
Wala sana naman, lusak naman yan.
Ah?
Lusak naman yan. Hindi na may tao.
Lusak, pero may nakabang bat, may nakabang batang sa lusak.
<laughs>
Disgrasa tupi pa rin. Yan matindi doon, lusak ka, may nakabaon naman batang sa lusak.
Oo. Palabas.
Eh, banat eh. Dito sa, yan, yan.
Ito na. Ay.
Ay, sige, sige. Ah, galunggong, marami. Ay, ayos yan. Ah, sige, sige. Ano mari mga sabihan mo? Yan, sa Makati ng Gariyan. Ay, sabi nga. Ano mari naman yung kondisyon niya.
O baka may susobrang kaunti. Pag sumubra, atin na lang sila doon. Yan, yan, isang one eight na yan, siguro doon na mapapasilid yan. Yan, yung malaking yan. Iwala mo na muna, yan na muna ilagay mo ah. Madaling isigo. Ah, may magagamit na rin yan. Yan isang yan. Wala tayo ibang pumay. Yan. Yun, na rin pa tayo. Tigil, tigil, tigil. Yan. Tapos putulan na lang yung taas. Ayan, tapos susurugan. Yun, magbabayad lang ako doon. Talagang tingala pa rin, ay. Tingala pa rin. Ha? Pero tatanda wala naman. Hindi naman sobrang tingala. Yun, oh. Maraming hindi na galunggong mga amigo. Pero yung maliliit na mga yan, mamaya. Magubo mga alas kwatro yan. Batsihan yung mga yan, magsisipamusit. Yun nga pala mga amigo. Lumindol dito, four point one. Hindi nyo naramdaman. Dito mismo yun, lumindol sa may mismong Harap ng Bongliw. Sa dagat. four point one ang magnitude, four point one. Hindi naramdaman yun? Lumindol. Kagabi.
Parang sabi meron.
Mag-aalas tres ng madaling araw. two forty-one. Ah, two fifty-one. Alas dos singkwenta y uno.
Sorry.
Mag-aalas tres na.
Parang alas dose na may doon din ay.
Hindi masyado binalita. Ha?
Alas dose may doon din. dose.
Ng gabi. Hindi masyado binabalita ba? Sa YouTube, tinignan ko wala. Sa Facebook, mas wala masyado. Gawa ng malalim naman yung lindol. ten kilometers ang lalim. Sa da, dito sa mismong sabangan. Sa dagat, harap na harap ng Bongliw. Pinakita yung doon sa mapa eh, kung ano sa parte ng lugar. Dito mga mismo, sentro dito sa dadaanan namin mga amigo, dito mismo naglindol. Mga harap lang itong dinadaanan namin, dito sa harap namin, dito yung mismo sentro. Kaya lang malalim daw siya, ten uh, kilometers ang lalim sa lupa. Kaya yung iba, hindi nila nalaman. Gabi pa, tulog. Mga tulog ang tao, di, hindi nila alam na lumindol. Hindi ko rin nga alam ay. Nabalitaan ko na lang. Pero kung yung mga umabot ng mga six, ay sigurado alam ng mga taga rito. Kahit tulog na tulog ka na yun, ramdam mo yun ay. Yan ang lamang ng mga light material ang bahay. Isa sa simentado. Yang uh, simento, kayang pabitakan yan ay. Wow, maalon pa mga amigo. Dito lang naman yan sa paglabas. <laughs> Sa lubong yung agos ay. Ah, hindi pala ano, pabor na.
Oh, natay.
Natay ba eh. Hindi talaga maalon lang dito sa sabangan. Pagkalampas natin dito eh,
Gulong lang ngayon, gulong.
ah, gawa ng gulong ay. Nagbabanda-banda ang alon.
Yun, mga amigo. Kung saan lang umabot, doon lang kami. Yun, buya na mga amigo, hapon na. Kami tatali na muna dito. Naabutan na kami ng dilim. Maagang dumating ngayon mga amigo. Alas singko trenta pa lang, madilim, ah, malapit ng dumilim. O, gawa ng ganyan talaga pagka ganitong October na. Basta may mga deer na. Mas mahaba na ang gabi kaysa sa araw. Yun, masilik. Sige lang. Kaya nga, hindi lang pala kalakasan. Dito na muna kami mag-uumpisa. Baka kami payaw lang muna. Gawa ng hindi na talaga ngayon napapanahon ng pagpapatilay. Pero pag talagang uh, masilik, aming obserbahan lang na mamaya, ah, baka magpapatilay pa rin kami. Pero sana hindi na, para buya-buya. Baka sa buya maganda. Saka may buwan pa ngayon, malaki pang buwan. Oh, mga amigo, may laman pala. Mahigit may laman, oh. Okay. Oh. Ayun, may naka-area na siya. May buhay-buhay na naka-area. Ito, ito din, oh. Yan, yan, oh. Naghulog na ng uh, buhay-buhay si Odo. Yun, oh. Malay mo. Ngayon pala, may pagbigyan na tayo. Ba, bubuhayin niya ulit, oh. Ang dadalawa ng hulog. Alam mo, may nakaabang pala sa ilalim. Ah, palutang, yung si Milagdong.
Yun. Yan mga amigo. Sana dito na. Hindi na tayo lumayo. Ma... Para hindi na tayo lumayo. Dito pala, pagbigyan na. Di ayos. Lapit lang. Yun. Ah, sana pagbigyan tayo kagad sa unang gabi pa lang. Hapon na kami nakalabas ay gawa ng naghintay pa kami ng ano ng uh, pagganda ng agos gawa doon sa aming pagkakarga ng yelo. Maagos mga amigo, kaya naghintay kami ng pagkalma ng agos doon sa pinagkargahan namin ng yelo. Ayun, hapon na. Kaya ang natakbo namin nasa ano lang mga amigo, mga dose, ten, nautic, uh, twelve nautical miles pa lang doon sa Polillo Island. Pero dito, isa na ito sa mga lugar na pinanghuhulihan ng big tuna. Oo, sana mayroon pa hanggang ngayon dito sa bandang tabi kasi kadalasan pag ganito mga October natakbo na pa palaot ang isda. Medyo malayo ng pisto. Eh, pero nung bago kami tumabi mga amigo, may mga nakahuli, twenty-five nautical miles pa lang eh, twenty. May mga nakahuli pa. Oo, malay natin mayroon pa rin dito. Yun, malalaman lang natin yung mga amigo, abangan nyo lang susunod natin video.